So yun, uh, isang panibagong araw po sa inyo mga boss. At uh, syempre sa araw na ito mga boss, uh, samahan niyo po ako, uh, papakita ko po sa inyo yung bagong gagawin natin mga boss. So dito, napakasimple lang po muna ang gagawin natin. Bali, uh, magde-demolish lang tayo dito mga boss ng partition. Tapos uh, gamit lang natin dito uh, maso. Depende sa inyo kung may chipping gun kayo mga boss. Pero ako wala akong chipping gun, kaya gamitin lang natin dito mga boss. Ang gagamitin lang natin dito is Uh, maso lang mga boss. At uh, syempre, kung bago lang po kayo sa channel ko, please paki-subscribe niyo po channel ko, AlexOfficialVlog. At syempre, huwag niyo na rin pong kalimutan, paki-follow niyo na rin po yung page ko, AlexOfficialVlog mga boss. At syempre, paki-subscribe niyo na rin po yung Kabudrip T V natin mga boss. Paki-pindot niyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga content natin. At syempre, si Chupayng Official Vlog mga boss, paki-subscribe niyo na rin po siya. At si Dongski, yan, paki-subscribe niyo rin po yung channel niya mga boss. So, ayun, uh, tara samahan niyo po ako mga boss. So yun mga boss, bali ito yung gagawin natin. Kung mapapansin niyo mga boss, bali, ayan, uh, marami tayong tatanggalin muna na mga gamit. So ililipat natin to mga boss. Tapos uh, dito ang, ito yung area na to, yung may partition, may sliding window mga boss. Tapos may aircon. Bali ito yung uh, titibagin natin, didemolition natin mga boss, para magiging open na siya. Sagad na siya hanggang doon kung mapapansin nyo yung grills mga boss. Bali, tatanggalin din natin yan. Uh, sa ngayon, uh, tanggalin muna natin yung mga gamit mga boss para malinis tayo.
A few moments later.
So yun mga boss, bali yan, tinanggal na ni James yung ano, yung uh, frame natin ng sliding window mga boss. So ito yung gagawin natin mga boss. Papansin nyo, uh, natanggal na natin yung mga gamit dito mga boss. Bali, ayan, uh, sinapin na, na rin natin ng uh, blue sack mga boss para kasi uh, finish na kasi yung flooring niya dito. Ayan, kung papansin nyo, ayan, vinyl po yung ginamit nila dito. So itong area na to mga boss, bali gagawin natin dito mga boss, uh, open na natin to. Tapos ang kapal na uh, titibagin natin, bali ito uh, sinukatan na natin is nasa seven point five inches. Ay, oo, yan, seven point five inches mga boss, ayan, oh. nineteen centimeters. So ganyan yung kapal niya mga boss, natitibagin natin. Tapos uh, gagawin natin dito, bali Update ko po kayo kung ano pong mangyayari sa finish hanggang finishing mga boss. Tapos uh, titingnan natin yung area na to mga boss kung kung naka-flooring siya, kung naka uh, finish siya sa na vinyl or hindi. Pag hindi, uh, ipipinish din natin ng vinyl mga boss. Tapos uh, i-update ko po kayo kung ano mangyayari dito sa finish natin. Tapos dito, yan, papalitan din natin yan mga boss, yung ceiling. Tapos ito, tatanggalin natin yung grills. Bali, mangyayari nito ang finish mga boss. Bali, magiging, magkakaroon siya ng uh, depende na lang sa may-ari mga boss kung magkakaroon siya ng fixed uh, window or uh, slide siya mga boss or awning. So ayun, tara sa inyo. Samahan niyo po ako mga boss. So ayun mga boss, bali ito na itsura ng uh, ginawa natin ngayong araw mga boss. Bali, kung mapapansin nyo, open na open na siya mga boss kasi uh, tapos na natin uh, masuhin yung walling mga boss. Bali, ito na lang yung flooring na to mga boss. Ayan, kung mapapansin nyo, makapal siya. Bali, ang kapal na tong uh, topping nito mga boss, bali nasa uh, uh, twenty-two centimeters mga boss. Kaya kung mapapansin nyo, ano, bang kapal. Makapal siya. So ayan mga boss, uh, hanggang dito na lang po. Bali, ito lang po yung update ko po sa inyo mga boss. Bali, nagsilsil, uh, nagsilsil na gano'n tayo ngayon, nag uh, maso or nag-chipping mga boss. Kaso gamit lang natin chip, uh, maso dito mga boss. <clears throat> Kasi wala tayong chipping gun mga boss, kaya maso lang ginamit natin dito. So siguro uh, update ko po next, uh, update ko po kayo next vlog mga boss. Hanggang dito na lang po. God bless po sa inyo mga boss. Naglatag na po tayo ng pang-runner natin. Ayan, one fourth po talaga siya. Kaya ginawa natin zero zero, hindi na po tayo naglagay ng bacon. So, okay na po yung kinabit natin sanepa. Ayan.